So, ayun, kamusta mga kasipat? So, na-miss nyo ba ako? So, nagbabalik ako ngayon ulit. Pasensya na nga pala kayo kung ngayon lang ulit ako nakapag-upload ng video. So, marami kasing dahilan. Masyadong naging busy lang mga kasipat. So, sana ma-enjoy nyo itong panibagong adventure natin ngayon. So, samahan nyo ako pagtapos ng intro.
So, andito na ako mga kasipat sa dagat at sana makadalihan siya ngayon ng kahit pang ulam lang mga kasipat. So, hanap-hanap na tayo ng target. At dito nga mga kasipat ay nakakita ako agad ng isang tuko o lizard fish dito sa amin. So ayun, hindi nahuli, sayang. Ang haba na sana niyan at ang laki. Hinanap ko pa kaso hindi ko na nakita mga kasipat. Dito mga kasipat ay nakakita ako ulit ng isang tuko o lizard fish. Hindi ito yung nakatakas kanina. Panibago ito, ang laki din at ang haba, ang kapal ng katawan. Sana mahuli. Pag ganito nga palang isda ang huhulihin nyo ay dapat sa ulo nyo tatargetin. Gaya niyang ginawa ko, ayan. Headshot yan mga kasipat, ayos. May pang-ulam na. Dito mga kasipat ay nakakita ako ng helmet crab or umang dagat. Hindi natin yan huhulihin. Ito ang nahuli ko mga kasipat kasi ito ang target natin. Ang mga sariwang isda para may masabawan bukas. So ayan, hindi ko na to nabidyohan mga kasipat kasi mailap, magalaw, kaya pinana ko na agad.
Tapos dito mga kasipat, nakakita ako ng nakahiga sa bato na triple tail wrasse o makunday. Medyo maalon mga kasipat kaya kung napapansin nyo magalaw ang mga lato. Tsaka hindi ko agad maasinta, pero ito naasinta ko na at nasipat ng ayos kaya huli kang triple tail wrasse ka. Ayos, nakakahuli na tayo ng ilang peraso. May pang-uulam na at masasabawan bukas. Hindi na kailangan bumili pa. Ayan, good size na yan mga kasipat. At heto mga kasipat, nakakita ulit ako ng malapad na danggit. Good size na yan mga kasipat. Huli kang danggit ka. Dito may nakita ako ulit mga kasipat na danggit, good size na. Ayan, huli kang danggit ka. Ayos, salamat po Lord. Tapos dito may nakita ako ulit mga kasipat na lizard fish. Sana mahuli. Laki na rin ito. Nako, hindi nahuli, sayang. Ang lapad na sana ang katawan at ang bilog. Tapos dito mga kasipat, nakakita ako ulit ng good size na danggit or samaral. Variety din yung samaral. Pero hindi gaano nalapad yan. Pero nalapad din. Hindi lang sobra-sobra. Ayan, huli kang danggit ka. Ayos.
At dito papunta na ako sa bahay namin mga kasipat. Di ko na nga pala nakuhanan ng video yung sa dagat nung patabi na ako. So salamat sa inyong lahat mga kasipat. Sana wag kayong mag-i-skip ng ads sa mga videos ko at see you sa next adventure. Maraming salamat po sa inyong lahat.